Hello, um, welcome here sa product presentation ng Rain International. Um, bali ito po yung uh, company namin. My company is Rain, and we're focusing on the health industry. And this is our president, Byron Belka. He is used to be the uh, distributor na kaya alam niya kung anong pakiramdam maging isang distributor. And I'm so blessed that I met him and then narinig ko kung ano bang mga ginawa niya dati na grabe, katindi rin ang ginagawa niya. Um, so he's been here in London already and doing presentation as well. Is Byron Belka, our president, and then we had our own software, O R P six, and ha- we have our own manufacturing company. So hindi tayo nagpapagawa sa ibang company lang. We had our own manufacturing company. And ito yung mga investors natin. First is, ano ba yung nangyari? Bakit ba ito yung ginagawa natin? Is yung sa mar- kung titingnan niyo sa market, marketing trend, meron nag-umpisa ng herbs, naging million dollar company. Uh, and then next is capsules, naging million dollar company din sila. Then sumunod yung oil, naging may nagsimula ng oil, naging million dollar company din. Same, same thing ng juices, may nagsimula ng juices, naging million dollar company. Lahat ng ito, lahat ng mga nagsimula dito sa mga products nito, which is a food supplement, is naging million dollar company. Pero kung titingnan nyo, saan ba nagsimula lahat ang herbs, capsules, oil at saka juices na to? Diba? Sa seeds. So, kami pa lang yung kauna-unahang company na nag-focus sa seeds. There's no other company na ang product nila is seed nutrition. So, Rain pa lang. Kaya, this is a category company. Kaya, sabi nga nila, katulad ng kapag bibili ka ng Coke, oh, sorry, uh, pag bibili ka ng soft drinks, di ba sinasabi natin, pabili nga ng Coke, pero ibig mong sabihin soft drinks. Kasi sila yung unang-una, which is the same thing dito. So, kung bibili ka ng seed nutrition, hindi mo sasabihin na pabili nga ng seed nutrition, kundi pabili nga ng Rain or ng Rain Soul. Okay. Continue tayo. So, why seeds? The seeds are twenty times more potent than the fruit represented gram per gram. Ano bang ibig sabihin nito? It means kung meron kang isang meron kang isang mansanas na merong buto, kumuha ka ng one gram ng mansanas at one gram ng seeds, ibig sabihin yung nutrition na meron yung seed is twenty times yung nutrition ng one gram na seeds sa one gram na apple. Ganun siya katindi. So, our first product is Rain Soul. Diyan sa Pilipinas, ito pa lang yung product natin. Uh, dito in the U K and the U S, we had three products already. Rain Coal, Rain Soul, ito yung first product. And uh, yung pangalawa natin is Rain Core, and then pangatlo is Rain Form. Pero sa Pilipinas, isa pa lang, ito pa lang. So, ano ba nagagawa niya? Is health, um, it can give you a healthier skin and hair, greater mental clarity, supports the immune system, helps combat free radicals, natural sustained energy, joint support. Then, ano-ano ba yung mga ingredients niya?
So ito yung black raspberry, black cumin, which is the main product, um, the main ingredients ng product natin is yung black cumin seeds. And Chardonnay grape seeds at saka D-ribose, which is a five carbon sugar na hindi nakakaapekto sa diabetic bagkus nakakatulong. I-explain ko furthermore. So ano ba itong first uh, ingredients na yung black cumin? It's just, nung unang, ito yung sinasabi natin black seeds, Nigella sativa. Noong unang-una pa, iyon yung sikreto ni King Pharaoh na ginagamit niya. Uh, kasi hindi natin alam, over two thousand years pa pala of history from Egypt, ginagamit itong product na ito. Then, it is in the Bible as well na sinasabi nila na it can treat everything except death. So, only kapag kamatayan lang yung hindi niya kayang tulungan. So, ano ba itong black cumin seed nito? Historically, used to alleviate headaches, toothaches, nasal congestion, and intestinal worms. Lahat ng mga ito yung nagagawa ng black cumin seed, the most powerful um, anti-inflammatory. So, it can regulate the normal levels of the blood pressure. Another thing na ganun siya katindi. Another thing is yung red raspberry seeds. Raspberries are among the top ten high, very high antioxidant fruits and vegetables. These antioxidants help to fight free radicals which cause the damage at cellular level. So, kung ano yung piniprevent niya masira yung cell cells natin, which is tayo is six, ang katawan natin is made of sixty trillion cells na piniprevent niyang masira yon. Same thing din ang Chardonnay grapeseed, the most powerful antioxidant with anti-inflammatory benefit. May anti-inflammatory benefit na sa um, black cumin seed, and additional pa itong grapeseed natin. Ganun katindi. Kaya kung anumang inflammation sa katawan natin, kung anumang mga pain natin sa katawan, nawawala dahil sa mga ingredients na to. Pero hindi sila gamot, is a food supplement. And then this is the one, the best one, D-ribose. D-ribose is a five carbon sugar na ito ay para sa energy natin. Kaya nung unang tinake ko siya, grabe, talagang parang bumalik yung uh, lahat ng energy ko nung mas bata pa ako. Ganun yung ginagawa niya. So the more energy na binibigay niya sa atin. Then, paano ba yung process nito? It's a cold press process, walang chemical. Uh, pagka-press nila, diretso agad sa sachet. So bakit, uh, sa tatanong, oh, well, paano nangyayari na na-preserve siya? Kasi, nung preserve siya is through sealed. Diba, dalawang klase lang kasi pag-preserve natin ng pagkain. It can be freezing or it can be sealed. So, yun ang ginawa ng company natin. Sinealed niya yung product kaya for, it will last for a year. Pero lahat ng nutrition doon, dahil cold, cold compress, cold press process, lahat ng nutrition niya nandun. So, anti- antioxidant siya. Black raspberry seeds, the oil has a higher oxygen radical. Grape seeds. Then, ito yung nangyayari. Ano ba yung mga antioxidant? Ito yung nangyayari sa atin. Ito yung sinasabi. So, kapag yung uminom tayo ng gamot, mga pagkain, stress, especially stress, envirotoxins, mga virus, bacteria, kapag pumasok sa cells natin yan, kapag wala tayong barrier sa cells natin, yan yung nangyayari sa atin. Nag-i-inflame yung cell natin, naging irritated. So, dyan tayo nagkakameron ng sakit. Pero kung nagtitake tayo ng product, lahat yan is mapiprevent ng ating katawan kasi meron tayong protection.
So, it's a nature's antioxidant. Soul is a nature's antioxidant and anti-inflammatory. Wala pang ni kahit anong, um, food supplement na merong anti-inflammatory effect na katulad ng sa Rain. The source and seeds is the source of powerful omega three six nine. Akala natin sa fish lang natin nakikita yung omega three. Pero just sa seeds pala, napakayaman din niya. So, omega six and nine ay nakukuha din natin sa animals, pero bad fats na omega six and nine nakuha natin. Pero kapag nakuha natin sa seeds, ang omega six and nine it is, a, it is, it is an essential fatty acids na nakakatulong sa katawan natin dahil yung mga bad fats natin sa katawan, ang makakalinis lang sa katawan natin ay yung mga good fats lang. Ganun pala yun. Akala ako nung una hindi ko rin alam, pero that, ganun pala yung nangyayari. Na kung lahat ng mga bad fats natin sa katawan, ang pwede lang makalinis ay itong mga omega three six nine na ito na sinasabi, which is essential fatty acids. Bad fats will kill you and good fats will help you. Kaya yung mga merong arthritis at mga inflammation, natutulungan nito ng sobra dahil dito sa essential fatty acid to, nilulubricate niya yung mga joints natin. Kung magaganit na yung mga, kung uh, ano ba yung magaganit? Uh, mahihirap na ikilos yung mga joint natin. Itong mga ito yung uh, naglo-lubricate o nagiging langis nung ating uh, mga joints. Kaya yung mga may uh, mga rayuma, grabe, ang dami na yung mga testimony regarding about that. So, ito ang mangyayari sa cells natin kapag meron tayong um, uh, take tayo ng salt, protektado tayo sa anuman, sa drugs, sa bad food, stress, envirotoxins, and bacteria. So, ito yung nangyayari naman kapag uh, anti-inflammatory effect niya. So, this example na rin is yung kapag nagkakaroon tayo ng stroke. Makikita mo sa yung first drawing niya sa ibabaw, yun yung healthy normal. So, ibig sabihin, freely nakakadalo yung dugo natin. Pangalawa, kapag kumakain na tayo ng mga bad fats. Ngayon, sa ugat natin, nabibuild up yung mga fats niya, yung kulay yellow. Tapos, pag nagkameron pa tayo, pag na may namuo pang dugo sa atin at meron na mataas pa ang cholesterol level natin, ito na mangyayari. Itong uh, babara itong namuong dugo sa atin at saka mangyayari, hindi na makakadaloy yung ating dugo. Ngayon, magpapump na magpapump yung puso natin. Sasabihin ng utak natin, magpump ka pa na magpump kasi hindi kami makalusot dito. Hanggang sa magpump na magpump yung puso natin, hanggang sa sumabog na yung ugat natin. Yun yung uh, karamitan nangyayari sa mga nagkakameron ng stroke. So, pero kung magte-take tayo ng product, hindi mangyayari sa atin yan kasi tatanggalin ng product itong mga bad cholesterol at piprevent ng product natin yung magkameron ng blood clotting na sinasabi ito, yung pamumuo ng dugo sa loob ng mga ugat-ugat natin. So, bakit, ano ba itong product na to? Bakit napakagaling? Kasi, gani, kasi ito siya. It's a nutrition. So, i-kinumpare natin sa, ma, sa pagkain itong ating um, foods, uh, itong Rain Soul natin. Is, uh, ang comparison niya is, Sa isang Rain Soul lang, sa isang sachet niya, is meron na siyang eight to ten servings of fruit, eight to ten servings of vegetables, at saka two to three servings of healthy fats. Daily, hindi na, uh, hindi na, hindi nakukuha ng katawan natin itong mga to. Kaya, kung talagang gusto mo maging malakas ang iyong katawan, mag-take ka ng one sachet a day para prevent mo na sa kung ano man at lahat ng nutrition ng katawan na kailangan ng katawan mo is naiibigay, naiibigay mo sa ating katawan. Sabi niya, just give the body what it wants at gagawin niya lahat para sa'yo. Ganun katindi ang katawan natin. Ano pa isang Soul Quick Facts natin? Ano pa bang nagagawa ng matindi ng ating product? Isang, itong product natin, imagine, is two hundred eighty-one times stronger for reducing inflammation than aspirin without the side effects. So, ibig sabihin, kung nagtitake ka ng aspirin para sa inflammation and sa pain, itong effect ng ating product, ng aming Rain Soul, is two hundred eighty-one stronger. Imagine mo, isang aspirin, nagtake ka ng isang aspirin sa amin, isang sachet lang is two hundred eighty-one times stronger for reducing inflammation. Another thing is reduce the cholesterol and diastolic blood pressure. So, tina, nire-reduce niya yung cholesterol sa katawan natin and pinabababa niya yung ating blood pressure. So, after sixty days of using the black raspberry and black cumin. And then each servings nito is contains of nine of the fourteen super nutrients. So imagine, fourteen yung super nutrients natin, nine doon is nandito na sa product natin. And meron din siyang fiber. So each serving of Soul contains four point five grams of fiber or twenty percent of the daily recommended value. So, uh, mostly kasi karamihan sa ating mga tao, sa atin, um, yun yung nawawala sa atin, yung fiber. Kasi kaya marami nagiging constipated and everything sa atin. Pero dahil sa product nito, thankfully, nakakatulong na sobra to prevent constipation. <clears throat> Nung tinest it, um, nung tinest siya ng Brunswick Labs, which is a certified um, independent company, bioanalytical laboratory sa Amerika, na sila yung nagtetest lahat ng mga food supplements sa Amerika. Nung tinest nila itong um, product natin, is ito yung, ito yung mga nakuha nilang uh, results. Anti-aging siya. So, sixty-two percent anti-cell anti-aging assay. So, it is just like na kung tumatanda tayo ng one hundred percent every day, binabawasan niya ng sixty-two percent yung pagtanda natin. Imagine that. Nababawasan yung pag-edad ng katawan natin. Then, anti-inflammatory siya. So, kahit ano pang namamaga in, in, out ng katawan natin is thirty-three, every time na magte-take tayo ng isang sachet is thirty-three percent yung tinatanggal niyang pamamaga sa katawan natin. Kaya ganun siya katindi. And antioxidant din siya. Antioxidant, yung mga toxins, yung mga uh, free radicals o yung mga sumisira sa cells natin is one hundred forty-four percent effect siya. Kaya talagang totally tinatanggal niya yung mga uh, free radicals o yung sumisira sa katawan natin. Na pinakang protection natin sa katawan natin para yung mga sakit, lahat ng mga stress and everything is ma may protection tayo.
So, nakakatulong din siya sa mga may Alzheimer's. Kasi ang brain natin is um, sixty percent, ano niya, uh, sixty percent uh, fat. Good fats. Yung bad fats is different. So, kapag ito yung itsura kapag yung may Alzheimer's tayo. Lahat ng mga mga fluid sa utak natin. Kaya mag-ingat sa mga gumagamit ng cellphone kasi yung cellphone natin is nakaka, um, nakaka, nakaka-dry ng brain natin yan. Kaya magiging cause ng Alzheimer's din yan. Ito yung um, abnormal, then ito yung healthy. So yun yung, kasi yung, yung ating products punong-puno ng essential fatty acids. Kaya every time nagte-take tayo, nilalagyan niya, pinupunuan niya yung ating brain ng mga healthy fats. Kaya nakakatulong siya sobra sa memory natin and sa Alzheimer's. Uh, ito yung second product, Raincore. Wala pa ito sa Pilipinas. Eh, pero uh, soon, magkakameron na rin to. Ito yung mga ingredients niya. Kale, aloe vera, wheatgrass, spirulina, chlorophyll, dandelion, milk thistle. Ito yung mga ingredients. Black cumin is always there kasi yan yung main ingredients ng company natin. Na ito naman is for cleansing. So kung uh, for our liver, intestines, for cleansing siya. Yung inner core natin. Ano yung ginagawa niya. So nakakatulong sa lahat-lahat. And let's just go next to this one. And halal certified din siya kung meron tayong mga kapatid na Muslim na gusto magano. Ito yung ating uh, product. So testimony. Testimony natin is sa YouTube and everything. Napakaraming testimony na magsasabi about sa gout, sa mga rayuma na nararamdaman, sa diabetes, mga sakit sa may, may problema sa puso. And um, meron akong mga um, personally nakilala ko na meron may bukol sa leeg na ngayon wala na yung bukol niya, anemic, na ngayon normal na yung blood uh, level niya. Then itong lahat ng mga ito, just search on YouTube lang kung ano yung, um, just type in Rain Soul Testimony or Rain International Testimony. Makikita nyo doon yung mga testimony ng mga tao na natulungan na ng product namin. Hindi siya gamot, it's just a food supplement, pero grabe yung itinutulong sa tao. Tulad nitong batang to, may eczema siya o yung allergy natin. Take lang siya ng Soul, then pagka-take nila, inumin nila, then yung natitira sa sachet, gupitin nyo, ilagay nyo, ipahid nyo lang. Ito yung may bukol. Dati, ang laki-laki ng bukol niya, ngayon humupa na. Then ito naman is another eczema skin problem. Napakarami pa. Mm-hmm. And that's our product. And if you have any more questions, just um, uh, go to uh, my rain life dot com slash Roji. Makikita nyo lahat ng information then. And then you can add me on your Facebook. You can add me on my Facebook account. And then you can send me a message or you can contact me on my email. Thank you sa pakikinig and sa and sana nagustuhan nyo itong presentation na to. Bye-bye.